Gusto mong magpapawis? Nariyan ang Kaugnay Physical Fitness Facility. Gusto mong ibsan ang gutom? Nariyan ang Bulwagang Biak na Bato. Ngayon, may tambayan na rin ang Kaugnay Troopers na dinisenyo upang maging sentro ng iba't ibang aktibidad para sa lahat. Tara't silipin ang Bulwagang Arayat. Modern at classic ang disenyo nito kung saan pwedeng maglibang ang Team Kaugnay, gaya ng paglalaro ng billiards at dartboards. May snack at beverage pang pwedeng pagpilian.
Alam nyo ba na ipinangalan ng laman ang bawat koi fish na nakikita nyo sa bawat isang battalion commander ng seventh Infantry Kaugnay Division? Astig, no?
Ang koi fish ay kilala sa kanilang tibay at kakayahang mag-survive sa kahit anong uri ng kapaligiran, katulad ng ating mga commander na matatag sa gitna ng mga hamon. Ang koi fish ay sumisimbolo rin ng patuloy na paglago at dedikasyon, mga katangiang likas sa ating mga commander na walang tigil na nagpapaunlad ng kanilang unit at sa sarili para sa ikabubuti ng organisasyon. Bukod dito, ang kanilang kagandahan ay sumasalamin sa disiplina at dignidad ng kanilang pamuno. Ang koi fish ay matatalino at may likas na husay sa pag-angkop sa kanilang kapaligiran. Tulad ng ating mga commander na gumagamit ng kanilang kaalaman at karanasan upang matiyak ang tagumpay ng bawat misyon. Sila rin ay simbolo ng kapayapaan at kasaganaan, mga bagay na nais nating makamtan sa ating pamayanan. At sa bawat lagaslas ng tubig sa koi pond, makikita ang ating pagpapahalaga sa kagalingan at kaligayahan ng bawat miyembro ng pamilyang Kaugnay. Isang pag-aalay ng pasasalamat sa walang sawang paglilingkod para sa ating bayan.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na at bisitahin ang bagong tayong Bulwagang Arayat. Sit back, relax, and chill for a while mga kaugnay. Ako si Fresher Junior Madrid at ito ang Tuklas Kaalaman.